Hello guys, good morning. Kanina pa ako naglalakad dito sa plaza ng Concepcion. At meron akong nakita dito na first year high school pa lang yata. Andun sila sa bandaro. Pero hindi ko na ilalapit tong video kasi bilang respeto, di ba? Wala tayong pakialam sa mga love story nila. Kasi tayo dumaan din tayo sa ganun eh. Pero kanina habang naglalakad, malapit ako sa kanila eh. Talagang nakita ko tutukan. Nagyayakapan sila at saka nagkikiss. Tapos naka-uniforme pa sila. Alam niyo po ba yung parang kakagraduate lang nila ng grade 6? Naitatanong ko sa sarili ko, alam kaya ng mga magulang nila to?
Sa mga bata na to, wala akong pakialam. Pero parang bigla akong naawa doon sa mga magulang.
Ang daming pumasok sa isip
Andyan na yung naisip ko yung mga magulang nila, nagsusumikap para lang mapag-aral itong mga bata na to.
Na-imagine ko yung nanay nila nakikipaglabada at meron pamasahe ang mga anak nilang estudyante.
para lang magkapera Naalala ko tuloy yung kaklase ko noong high school pa ako.
Wala silang ginawa kundi magligawan doon sa classroom namin. Parang pumapasok lang sila sa school para mag-date. Mas priority nila yung love story nila. Okay sana kung pagdating ng exam, matataas ang grade nila eh. Kaso, bagsak sila parehas, nakakahiya, pati babae. Alam niyo yung pag nagdi-discuss yung teacher, hindi sila nakikinig. Tapos darating yung recitation, pag tinawag sila, hindi sila makasagot. Nakakahiya yun. Kilala ko yung mga magulang nila kasi syempre magkakaklase kami. May mga times na pumupunta kami sa kanya-kanyang bahay namin. Yung tatay nung lalaki, tricycle driver. Tapos yung nanay, naglalako ng mga paninda. Ang nilalako nun yung mga gulay. Tapos nakalagay sa basket. Tapos yung basket nakapatong sa ulo. Grabe no. Bilib na bilib ako sa mga babaeng ganun. Yung mga nanay na ganun. Yun namang nanay ng babae. Ang pinag-uusapan natin guys, yung dati kong kaklase ha. Yung nanay ng babae nagwe-wedding. Tapos yung tatay naman walang trabaho. Pa-extra. Noong mga panahon na yun, wala naman akong pakialam sa mga ganong sitwasyon eh. Tapos kamakailan, nakita ko yung babae na kaklase ko dati. Kung gaano siya kaganda noon, nung makita ko siya, parang gusto kong magmano. Kasi akala ko tita ko eh. Mukha kasing familiar. Ang tanda na ng itsura kumpara sa edad niya. Hindi tayo nanlalait. Nanghihinayang lang ako na kung noon, pinagbuti nila yung pag-aaral nila, hindi sila nag-focus sa pagbo-boyfriend-boyfriend muna. Eh di sana baka naging successful sila at natulungan nila kahit papano yung kanilang mga magulang. Kasi yung mga magulang nila, kung anong trabaho nila dati, ganun pa rin trabaho nila ngayon. Nakakaawa naman. Tapos yung babae na kaklase ko dati, wala din siyang maayos na trabaho ngayon. Pero apat yung anak niya. At least may mga anak na, no? Ang mahirap nga lang, single mom siya. Yun lang. Meron pa akong kakilala dati. Totoo po ito ha. Hindi lang po tayo pwedeng mag-name drop. Pinag-aaral ng mga magulang. May kaya naman yung nanay, kahit yung tatay niya ay tambay lang, pero kaya pa rin pag-aralin eh. Kasi nga maganda yung trabaho ng nanay. Alam niyo ba na papalit-palit siya ng kurso? Kung anong kurso ng bago niyang boyfriend, yun ang magiging kurso niya. Ngayon pag nag-break sila at iba na naman yung boyfriend niya, yun ang kurso na kukunin niya. Kung ano ang kurso ng bago niyang boyfriend. Kung saan mag-aaral yung kanyang boyfriend, pupuntahan niya doon at magda-drop out siya dito. Kung saan siya kasalukuyan nag-aaral. Yung mga kaklase niya, graduating na, siya first sem pa rin. Mga girls, ang pangit pong makita. Iba-iba yung pinopost mo sa social media na boyfriend mo. Yung every month, iba-iba na boyfriend ang pinopost mo. Huwag niyo pong isipin na masyado kayong maganda kaya iba-iba yung mga boyfriend niyo. Hindi po ganun yung iisipin ng mga tao. Alam niyo po kung anong iisipin nila. Mael ka.
<laughs> Meron pa akong kakilala na estudyante siya pero never mo siyang makikita mag-post ng mga love-love story. Alam niyo po ba kung ano mga pinopost niya o mga sineshare niya? Sineshare niya yung mga successful na tao. Yung kung papaano nila nakamit yung tagumpay. Yung mga sineshare niya, yung mga tungkol sa business, tungkol sa kung papaano maging successful sa future, anything na positive.
Yung mga
Tapos nag-share din siya ng mga words of God.
words
Hindi ka makakita sa wall niya o sa timeline niya ng mga hugot-hugot tungkol sa mga break up, break up. Kasi hindi yun ang priority niya eh. Kasi dapat ang mga estudyante talaga, ang priority nila ay pag-aaral. Kung mag-aasawa ka na rin lang naman, huwag ka na mag-aral kasi sayang ang pera. Kawawa naman yung mga magulang mo at saka kung sino man yung magpapag-aral sa'yo. Sayang din yung oras at panahon. Pero take note, hindi lahat ng mga magulang ay may pakialam sa kanilang mga anak kung matapos man sila o hindi sa pag-aaral. May mga magulang na pagkatapos ng elementary ng kanilang mga anak, hindi na nila pag-aaralin. Sasabihin nila na magtrabaho ka na para makatulong ka na sa amin. Pero kung sino pa yung may mga magulang na ganon, sila pa yung may mga anak na talagang gustong-gustong mag-aral. Kaya yung ginagawa ng mga ibang anak, talagang nagwo-working student sila. Gumagawa sila ng paraan para makapagtapos sila. So minsan baligtad, no? Kapag yung mga magulang nagsusumikap para makapagtapos lang ang kanilang mga anak, yung mga anak naman mga pasaway. Tapos kapag yun namang mga magulang pasaway, ayaw dumiskarte o ayaw gumawa ng paraan para mapag-aral lang yung kanilang mga anak. Yung mga anak naman yung talagang desididong mag-aral. Dapat magpalit na lang, no? Pasaway na magulang, pasaway na anak. Matinong magulang, matinong anak. Ganun na lang dapat. Sa video na to, parang yung mga babaeng estudyante lang yung pinatamaan ko dito. Sa mga lalaking estudyante naman, kung talagang mahal nyo yung babae, kailangan may pangarap kayo. Pakita mo dun sa babae na magtatapos ka ng pag-aaral. Kasi bandang huli ikaw magdadala dyan eh. Kailangan may trabaho ka na maayos. Mas maganda, pareho kayo, di ba? Hindi po masama makipag-boyfriend, boyfriend, girlfriend, girlfriend. Pero ginagawa lang po yung inspiration. Kung babae ka, huwag ka maghahabol ng mga lalaki. Pag ikaw ay naging titulado na, dyan ka pag-aagawan ng mga lalaki. By the way guys, dito nga pala ito sa plaza ng Concepcion. Ginawa ko tong video na to hindi po para makialam sa buhay ng may buhay at manghusga dun sa mga estudyante na hindi nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa mas inuna pa yung pagbo-boyfriend at girlfriend. Ginawa ko lang po ito para may matutunan po kayo kahit papaano at maging inspired kayo dun sa mga estudyante na talaga nagsusumikap para makatapos ng kanilang pag-aaral. At the end of the day po, buhay niyo po yan, kayo pa rin po ang masusunod. Kung sakali man po na tinamaan po kayo dito sa video na to, hindi ko po yung sinasadya. Patawad po. Ayun oh. Andito na po ako sa logo ng Concepcion Tarlac. Logo ba to? Alam ko hindi ito logo eh. Yan yung logo, yan. Pero itong ganito, alam niyo po ba yung tawag dito? Comment naman kayo sa comment section, no, kung alam niyo. Kanina nga pala itong umaga, naglalakad-lakad ako dito. Magba-vlog sana ako dito tungkol sa mga healthy diet. Eh nagkataon, nakita ko nga yung dalawang estudyante doon na sobrang sweet. Talagang kinilig nga ako eh. Napasana all nga ako eh. Kaya lang, parang kakagraduate pa lang nila ng grade 6. Tapos, doon pa sila sa plaza ha. Public place yun eh. Kaya biglang nag-iba yung content ko. Alam mo yung kung paano sila maghalikan kanina sa magyakapan. Parang wala nang bukas eh. Alam niyo ba yung magkasintahan na mag-a-abroad yung isa? Ganun. Hanggang dito na nga lang tong video na to. Parang naiinggit lang yata ako eh. Kung magsalita ako eh, kala mo hindi ko pinagdaanan tong ganito.
Anyway guys, maraming maraming salamat sa panunood nyo. Kung may mga nanonood nga ba.
Yun lang.
Maraming maraming salamat po sa inyo at ingat po tayo lagi.
Sa
mga bago pong nakatuklas ng aking YouTube channel, baka naman.